So yun, mag-aalauna na. Pero andyan pa yung buwan. Si Otol andyan na rin, lumusong na rin si Otol. Papunta na naman tayo doon sa ano. Sana malinaw na para makatuloy tayo hanggang Kabakungan. Medyo malayo-layo kagabi yung spot na napuntahan natin. Sana sumampang naman yung isda. Nakadilihensya tayo. Makadami na naman. Pero yung tito namin nauna na. Kanina pa lumusong yung tito namin. Pinagahan niya. Siguro nandun na yun sa may ano, kalarayan. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swerte na naman. Makadilihensya tayo.
Buhay naman, oh. Tatlo kami dito. Yung tito ko tsaka si Utol. Ay, sa unahan. Laking agos, oh. Haba. Unang huli natin dito sa may kalarayan. Dalaga po, pwede.
Pang-ulam ko sigurado. Salmingan kung tawagin namin. So yun, alas 3:30 na. Wala pa rin si Otol. Pati yung isang tito namin, dalawang tito na namin yung lumusong. Wala rin dito. Kunti lang yung huli natin. Ito lang yung huli natin, oh. Madalang talaga. 5 piraso lang. Ayos na rin to. Bibenta natin tong agwas. Tapos yung iba pang ulam namin.
A few moments later.
So yun, magandang umaga. So bali, hindi na natin napakita yung pagkilo natin sa ano, agwas saka kulambutan. Bali, nabayar ng ano yun, 460 ay yung naging bayad. So ngayon, mamamana tayo ngayong umaga. Subukan natin. Magbabaka sakali tayo makapangulam tayo. So yun, samahan nyo ako. So yun, magandang umaga. Magdidilim sa tayo ng pangulam. Wala na kasi sa gabi. Ano na? Bilog na yung buwan. Wala nang dilim. Kaya subukan natin sa ano. Sumubok ako kagabi. Pagdilim lang. Nagsadya sana ako ng kulambutan kaso wala. <laughs> Wala din sampa. Hindi pa talaga lumalabas yung maraming kulambutan. December na, wala pa din. Siguro lalabas yan mga January na siguro. Magdidilim sa tayo ng pangulam para hindi na bumili. Mahal pa naman yung bilihin ngayon. Makalibre man lang pangulam. Nung nakaraang gabi, nung may ilak si Otol, ilang ilak yun. Tayo dalawa lang yung huli natin. Buti nakabinta tayo ng ano, nakapagbinta tayo ng dalawang piraso, isang kulambutan saka isang agwas. Kaya binta natin ng ano, 460. Sana ngayon maka-tsapa tayo ng mangulam. Makapang-ulam hanggang sa maghapon. Para hindi na bumili.
Salamat! Napakabilis. Napahabulan pa rin eh. Ay, nawala na. Balikan natin yung kawala. Sana nandiyan pa. Ha! Namatay na. Kaso masikip sa butas. Napatay na lang sa loob. Dalawa na yung tama. Ipos-ipos kung tawagin namin. Sigurado na, may pangulam na tayo.
So yun, alas 9 na. Nakahuli tayo ng dalawang piraso. Buhay na buhay pa yung mga gato. Masarap to sa bawan. Ano? Dalawang piraso lang. Pwede na, makapangulam na tayo. So yun, sa susunod na lang shoutout natin. Hindi na natin papakita yung pagluto nito.